Hello, kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Lalong-lalo na sa aking mga kababayang mga O F W. Saan sulok ng mundo man kayo naroroon, sana okay kayong lahat. Ngayong araw na ito ay pag-usapan natin itong uh, pagbisita ni Ro- Senador Robin Padilla sa Qatar. Binisita ng ating uh, senador ang ating mga kababayan na mga O F W sa Qatar. At uh, siguro alamin yung mga kalagayan ng ating mga kababayan doon, lalong-lalo na yung labing pito na kababayan natin na nakulong na di umano dahil sa rally noong birthday ng ating dating Pangulo. At uh, panoorin natin yung isang video ng ating kababayan na nandoon sa Qatar na magpapatunay na fake news pala yon. Fake news pala yon. So, yun ang ating mga pag-usapan ngayon. Pero bago yan, huwag kalimutan isubscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga uh, bagong video. So, yun na nga guys, no? Etong si uh, Senador Robin Padilla ay nandoon sa Qatar ngayon, no? Ngayon, kakapanood ko lang ng kanyang live. Nandoon siya, nakipag-meet ng ating mga uh, kababayan na mga O F W. Uh, at uh, isa na yung uh, pagbisita din niya sa mga ating mga kababayan doon na nakulong noong uh, kasagsagan ng uh, kaarawan ng ating dating Pangulo na si Tatay Digong noong March twenty-eight. So lumabas nga yung mga balita, kung uh, napanood ninyo yon, yung mga lumabas na balita sa araw na yon, na di umano nakulong yung labing pito dahil sa rally. Pero merong nagpapatunay ngayon na isang O F W na nung panahon na yon ay nandoon din siya, may, nandoon din siya sa gathering, no? At mayroon mga O F W doon na nagtipon-tipon, kung baga nag kwan ba, nagtapok-tapok, mayroon tag twenty, twenty ka kakababayan natin, nag-ano sila, nagtipon-tipon, kain-kain. Meron naman doon sa, itong uh, nadakip pala ng mga pulis ay sa beach, doon sa uh, dagat, no? Uh, nagkain-kain doon. Meron nakasuot daw ng mga t-shirt na uh, Duterte. May nakadala ng flag, pero walang nagsigaw na Duterte, Duterte. So, walang nagrally. Kumbaga, kumakain lang sila. Ang, ang pagdakip pala ng mga O F W na yon dahil wala silang mga uh, legal na mga dokumento or mga papilis or yung kanilang uh, or ikama siguro. Ang ganun naman yan dito sa Middle East, no, yung ikama. Kailangan meron kang ikama.
Kasi pag wala kang ikama, eh, illegal yung pagtira mo sa isang uh, country. Pag wala kang residence na, ano, residence card, kumbaga ganun. Eh sa amin dito, kailangan na, yung akin nga, yung ikama ko, automatic yun eh. Automatic yun na sa ano na, hindi ka na magpunta-punta kung mag, uh, yung mag-renew. Automatic na yung ano na nila, kanila ng ilang ano na nila dito. Automatic na yan. Kung kailan nag-expire yun, sila na nakakaalam nun, automatic na yun, uh, i-renew, din bayaran na lang. Bayaran na lang ng amo. Ganon sila dito, hindi ka na kailangan pumunta ka pa doon, magpila-pila ka pa para magbayad, magbayad ka ng ano mo, yung ikama mo, hindi na. So, yun ang wala doon sa mga, kung wala, T N T sila. No, T N T. Eh ngayon, uh, merong mga kapulisan doon na nag-ikot-ikot doon sa kung saan sila nagtipon-tipon. Chine-check kung meron silang mga I D, kung meron ba silang mga ikama siguro. Eh yung wala, yun ang nadampot ng pulis. Oh, eh bakit yung iba doon na kasama nila hindi nadampot? Bakit yung, ito nga yung video panoorin natin, mismo kaibigan niya nadampot. Kasi nga walang, walang dokumento. Ah, mga ano sila doon, illegal na nakatira doon sa Qatar. Kung sa Amerika, maraming pinauwi ni Trump dahil mga illegal doon sa Amerika, ganon din sa Qatar. Ganon din sa Qatar, kahit saan kang country, pag, pag wala kang uh, legal na dokumento, ah, eh, ma, eh, mapulis ka talaga. Ganon yun. Pero, so ito, panoorin natin.
Uh, news daw na seventeen katao na nakulong, na detain. Kung totoo daw ba dahil yun sa pagrarally, okay? So, ako po makakapag-confirm, okay? Gusto ko palang gusto ko pong i-confirm na yung balita po is fake news po yun.
Oh, fake news.
Fake news yun. Yes, may na-detain. Yes, may nakulong. Yes, may nahuli. seventeen, yes, totoo yan. Pero hindi po dahil sa pagrarally. Dahil po yun, expired yung Q I Ds ng mga yon.
Ah, expire.
Mga T N Ts po do yun.
Ah, yun, expire pala.
And one of them is my friend, my good friend. Bakit siya nakulong? Kasi po expired yung Q I D na niya, sixteen month, uh, six months na expired.
Q I, Q R, Q I D.
So ginagawa namin ng paraan actually yung Q I D niya, pero ayaw talagang i-release ng um, amo niya.
Kanyo, uh, expire pala yung Q I D. Q I D. Mismo yung friend niya. Friend niya, expire yung Q I D, kaya nadala din sa pulis.
So pumunta siya doon, gusto lang niya makipagkasiyahan, and F Y I, okay, for your information, yung gatherings po ay ginanap sa private beach, hindi po sa public, hindi sa park, hindi sa, sa um, public beach, private po yun.
Oh, private beach. Kumbaga, private na ano ba, yung uh, liguanan or sa dagat. Beach resort, pero private siya, hindi public. Hindi siya para sa mga ano ba, kumbaga sa mga exclusive lang na tao kung sino yung gusto mag-ano doon, magrinta, magbayad, ganon.
Walang rallying naganap.
Oh, walang rally ha?
Yung events po is night swimming, gatherings, may mga bata, maraming bata.
Take note, walang rally.
Bobo bang mga magulang nila para dalhin yung mga bata sa pag-rally?
Oo nga naman.
Ah, pero hindi eh, hindi po kasi yun ang nangyari eh. Yung mga tao na nagpo-post dito at kino-confirm nila na dahil daw sa pag-rally, kabobohan ninyo.
Nako, bobo talaga.
Sana po, nagkaroon po muna kayo ng ano, ng research, ano po. Eto na nga po. Yung mga nag-post, dahil daw po yung sa post ng Philippine, eh, Philippine Embassy, nag-rely daw po sila sa post ng, uh, ng Philippine Embassy. Hindi po ba ninyo nabasa ng mabuti yung post ng Philippine Embassy? Na kino-confirm ninyo na dahil na yun daw ay dahil sa Philippine Embassy. Hindi po kino-confirm ng Philippine Embassy na yung mga nakulong nga ay dahil sa pagrarally.
Yun oh, ang ano ng post ng Philippine Embassy.
Ito pa nga, nagtataka kaming taga-Qatar, bakit yun ang pinost ng Philippine Embassy? Eh, alam ng Philippine Embassy ang dahilan kung bakit nakulong yung mga taong yon.
Oo nga. Oo nga, no? Kasi nga may balita-balita na taga-embassy yung nag-ano doon. Tapos sila din ang nagbalita, unang-una nagpalabas ng balita na na nakulong yung labing pito na yun dahil sa rally sa Duterte. Kasi nga, ang sabi-sabi may nag-utos.
May pumunta ng tao na galing sa P N, uh, Philippine Embassy. Nakausap nila yung mga tao, tinanong kung bakit. Bakit kayo nakakulong? Kasi po expired po yung P U I D namin, eh, yun po ang sagot nila. Kasi po wala po akong documents eh, yun po ang sagot ng isa. Pero bakit hindi pinalabas yan ng Philippine Embassy? No, hindi ko kine-question yung embahada natin, ano? Pero nagtataka lang kami, alam ninyo ang dahilan. Hindi naman yan dahil sa illegal gatherings, eh. Hindi naman yan dahil sa rally. Eh. Common sense, pumunta kayo ng Corniche dito sa Doha. Ang dami, twenty katao, nagtitipon-tipon kumakain dyan sa, par-, pa-, sa public. Magiging illegal bar gatherings ba yun? Bakit hindi sila hinuhuli ng pulis? Sa beach, Dukhan Beach, ang daming tao, nagpa-party-party, may mga tugtugan pa. Yung pulis umiikot-ikot, hindi naman sila, sila hinuhuli. Nag-checking lang kung may I Ds o wala. Pero bakit yung, itong, ano, itong pinapalabas ninyong balita, na dahil lang daw, dahil daw sa pag-rally, ikinulong daw yung seventeen katao. Bakit kami? Bak-, bakit kami na hundreds na naandoon, hindi nakulong?
Oh.
Kasi po may mga I Ds kami. May mga legal documents po kami.
Oh.
May residence permit po kami.
Yung mga tao doon na natira, na hindi nahuli, may mga do- legal documents po yun. Isa-isa ba naman ng pulis yung mga pataka namin? Oh.
Nako. Tilikits.
Siyempre, yung mga walang kasalanan, stay. Yung mga um, T N T, kulong. Yes, sumusuporta kami kay Tatay Digong. Okay, the next day, twenty-eighth birthday ni Tatay Digong. Pero yung theme ng party is night swimming. Yung mga tao, nagdala lang sila ng mga pagkain nila, mga ano. Kasi nga po, night swimming yun. So, isasabay na lang, kumbaga, kung sinong gustong mag-celebrate ng parties, i-celebrate nyo.
Oo.
Kung sino man yung gustong mag, um, mag, uh, pa-picture, mag-picture-picture, na kunya, kung kumbaga sumusuporta kami kay Tatay Digong, okay. Pero walang rally, walang Duterte, walang ganon, walang narinig na ganon. Yes, meron sigurong mga t-shirt na may P F P R R D, may flag na nakikita.
Hindi naman bawal yun.
Taga Pilipinas tayo eh, pwede tayo magdala ng flag. Diba? Alam ko nonsense yung pinagsasabi ko, pero common sense, ang daming mga ano dyan, ang daming mga nagagatherings dyan sa public, hindi hinuhuli ng pulis kasi nga may mga I D sila. Kami, na naandun sa private beach. Tapos yung team namin is night swimming lang. Night swimming, kasiyahan, kainan, tipon-tipon ng pamilya. Kasi Thursday night, kinabukasan walang pasok. Yes, may ano, may, may flag na eh. May F P R R D. Masama ba magsuot ng ganun? Huwag niyo, huwag kayong magko-confirm. Kung wala naman kayo dito, wala naman kayo sa pangyayari.
Oo nga.
Okay, salamat po.
Maraming salamat din. So yun nga guys, no? Yun yung uh, balita. So ibig sabihin, fake news ang Qatar Embassy. Yung Philippine Embassy sa Qatar. Kasi alam naman pala nila na ang ang dahilan kung bakit nadakip ng mga pulis yung mga kababayan natin ay dahil uh, walang mga legal na uh, ano yon, Q I D or yung mga legal na dokumento. Alam naman pala ng embassy yun. Bakit hindi nila ipinalabas na balita yun? Yung totoong balita. Yung totoong nangyari. Bakit ang pinalabas nila ay nakulong dahil nagrally sa Duterte? Eh, yes, baka Duterte yun sila. Pero hindi nagrally yun. Kasi nga nag-celebrate lang yun, nagkain-kain. Nagkain, nag-swimming. Kasi nga, birthday celebration lang yun.
Bakit hindi nilabas ng taga-embassy yun? Balita na yun. Oh. So, anong purpose? Bakit hindi kayo magsabi ng totoo? Para sisihin naman ang mga Duterte dahil nakulong yung mga O F W dahil sa kanila, ganon. Bakit eh, hindi naman nag hindi naman nag-utos ang mga Duterte na mag-rally kayo or magtipon-tipon kayo? Kusang loob man yun ng ating mga kababayan na susuporta sila. Suportahan nila yung uh, birthday ng ating dating Pangulo. Wala namang kasalanan ang mga Duterte dyan. Bakit nyo hindi sinasabi ang katotohanan? Bakit kailangan yung ilabas yung uh, balita na mga labing, ano yan, nakita ko yan sa G M A seven at saka sa T V five. Yung balita na yun. Labing pitong mga O F W na dinakip o inaristo. Ganon pa yung balita, inaristo talaga. Inaristo ng uh, mga pulis sa Qatar dahil sa kanilang pagrarally sa uh, birthday ni dating Pangulong Duterte. Nako. Iyon namang mga, siyempre, nabalitaan din yun doon sa dahig. O di ngayon si Robin Padilla lumipad patungka, patungong Qatar. <laughs> O ngayon, nandoon na si Robin Padilla sa Qatar. O malaman na lang natin talaga yung katotohanan pag uwi ni Robin Padilla. Kung ano yung mga totoong uh, nangyari talaga doon sa Qatar. Kasi nandoon ngayon si Senador Robin. Ah? So yun ang abangan natin mga kababayan. Kung itong sinabi ni kababayan dito sa video, kung magkatukma ba yung mga istorya, no? Kasi yung mga nakamit ni uh, Senador Robin kanina ay mga ano yun, may mga matagal na yun doon sa Qatar. Yung isa thirty years na, no? So, alam talaga nila, may mga alam yun sa mga totoong mga nangyayari doon. So, abangan natin yung mga report ni Senador Robin after niya sa Qatar. Yan. So, At least ngayon, nalinawan tayo at uh, wag tayong uh, mag-panic. So, kailangan talaga na uh, yung maglakad-lakad tayo kung saan-saan tayo pupunta. Kailangan dala-dala natin talaga yung legal natin na I D. Yeah, Q I D. Kung sa Qatar Q I D, dito naman Ikama ang tawag doon. Dito sa Saudi, Ikama yun. No? Kaya ako yung ika, Ikama ko nandito yan palagi sa bag ko. Hindi yan nawawala talaga. Ikama, passport, nandito yan lahat sa bag. Kung saan-saan ako magpunta, dala-dala ko talaga yung kasi hindi natin alam, uh, bigla lang may pulis. Magche-check. No? Magche-check ba? Eh, wala kang dalang dokumento. Nako, dala po. Pusasan ka, dalhin ka doon sa bilangguan tapos tayo. <laughs> Yun yung nangyari sa Qatar. No? Eh, nagche-check yung mga pulis. No? Kasi sa Amerika, ganun din ang ginawa ni Trump eh. Yung mga illegal doon ay nagsi ano sila, nagsibaktas. Pauwi sa lugar nila. Kasi mga ano yun, walang mga dokumento yun. Mga illegal yun, nakatira doon. At yung iba pa naman, mga masasama. No? Kaya, yun yun guys. So, fake news, fake news pala yun. Fake news, yung balitang yun. Ah, mga illegal pala yun doon sa Qatar, kaya dinakip. Hindi dahil sa rally ha. O, klaro, klaro. Sige, hanggang dito na lang. Hintayin natin si Senador Robin pag-uwi niya. Yun lang muna yung update natin ngayon. Maraming salamat. God bless.